Bagong Ebola toy, mabentang-mabenta sa mga tindahan sa US. Ang cute na cute na laruang ito ay saktong-sakto para sa Halloween. Aw, ang cute nyo naman! Heto, isang Ebola para sa'yo at isang Ebola para sa'yo. Yup, ang pinakabagong uso para sa mga bata ngayon ay ang stuffed Ebola toy na ito. Para sa halagang $9.95 ay maaaring maging sa inyo ang laruang ito. Hindi namin maintindihan kung bakit pa ito inimbento, pero aba, mabentang-mabenta ito sa mga tindahan. Ang kumpanyang Giantmicrobes sa US ay gumagawa ng kakaibang mga laruan para sa mga bata. Ayon sa VP ng kumpanya na si Laura Sullivan, ang Ebola virus ay nasa hugis ng isang laruan. Kaya nagsimula magbenta ang Giantmicrobes ng Ebola toy na may mata at mabilis silang naubusan ng supply. Ayon sa website ng kumpanya, ang laruang ito ay makakatulong sa mga bata na maintindihan ang ikinatatakot sa kasakitang Ebola. At parte ng kanilang kinikita mula sa pagbenta ng mga laruan ay mapupunta sa mga Ebola crisis organizations. Sold out ito ngayon, pero kung naghahanap kayo ng backup, pwede kayong bumili ng cholera o sperm.